Paulo Avelino, nagpakilig sa Agusan, Kim Chiu ayaw nga bang pagselosin? Maaga pa lang kanina ay nagbiyahe na nga si Mr. Paulo Avelino patungo sa Agusan del Sur, kung saan ay si Mr. Paulo Avelino nga ay kabilang sa kanilang special guest. Ito din ang kauna-unahan Yambagan Festival sa nasabing lugar. Ngayon din ang closing ceremony ng festival. Samantala bago magtungo sa event ay kumain naman sila Paulo kasama ang iba pang guest, nakasama din ito ang mayor na si Mr. Ronaldo Corvera. Masasarap na mga pagkain, yan nga ang inihanda nila para kila Mr. Paulo Avelino. Isa din sa kanilang guest ay si Wacky Kiray. Maging sa paghuhugas ng kamay ni Mr. Paulo Avelino ay talagang todo asikaso din sa kanya si Mayor.
Isang palakpakan mo dyan.
Naghanap din ng makakasama sa stage si Mr. Paulo Avelino, at kapansin-pansin naman na imbis na babae ay gay nga ang pinili nito. Ayon tuloy sa ilan ay baka kasi may magselos kung babae ang napili ni Paulo, safe na safe din umano si Paulo sa kanyang pinili. Safe yung choice niya, baka daw kasi isang box na ng pansit canton at tinapay ang kailangan if na mali siya ng pili.
Kaya, malapitan tayo lahat dito sa
Wala namang kapaguran si Kim dahil kahit gabi na ay nag-workout pa nga ito. Marahil ay talagang hindi sanay si Kim na wala itong ginagawa. Matatandaan nga na tapos na ang kanilang shooting para sa What's Wrong with Secretary Kim.